Ito! Huwag ka tatakbo! Tigil! Tigil! Bilis! Habol! Ito na! Naalala mo pa ako? Sino yan? Kagabi, kinagat mo ako, di ba? Hintayin mo ako. Diyan ka lang! Hi, ako si Gu Mingyan, CEO ng Shanyu Group. May deal akong gustong pag-usapan. Alam kong hindi ka makakapagsalita. Hanap tayo ng lugar para mag-usap. Tara.
Bakit?
Tumakas si Xu Nian.
Wala kayo silbi! Paano yun nakatakas? Pipinangat din niyo napigilan. Ano pa nga?
Si Gu Mingyan ang sumagip eh.
Si Gu Mingyan. Sige, gets ko na. Kayong dalawa, alis. Mukhang may something talaga sa Xu Nian at Gu Mingyan ah. Ano ba sila? Mulandi. Ang ibig mo sabihin?
Pinakita ng media na magulo ang buhay ko at babaero daw ako. Kailangan kitang tumulong para maglinis ng iskandalo.
Kaya kitang i-clarify. Pero bakit engagement?
Engagement? Yan ang pinaka-epektibo at reliable sa ngayon. Mababalik ang pangalan ko, pati sa'yo, malilinis. Isang bato, dalawang ibon.
Ayoko.
Huwag kang kabahan. Employment lang to. Hindi kita gagalawin. Pagtapos ng panahon, ita-terminate ko ang kontrata. Sige, tingnan mo muna tong employment contract. Base sa sweldo ng PR specialist ng kumpanya, kompleto yung benefits. 5-day work week, 8 hours a day. At triple pay ka pa kung may OT ka man. Weekend rest as normal. Kapag emergency, on call ka. May kapalit naman ng time off. May perks ayon sa company policy. Kapag maganda ang performance mo, may dagdag na 3,000 sa buwan ng performance. Itong terms, para sa karamihan, panalo na. Pirma mo na. Ano pipirmahan? Nasaan si Xu Nian? Umalis na. Ha? Umalis bago pa ako matapos magsalita? <laughs> Ay, by the way, ayos na po yung matutuluyan ninyo. Pwede ka na mag-check-in bukas.
Gets ko ang nararamdaman niyo bilang magulang. Pero ngayon, diretso tayo. Kung hindi na magbubukas ang school, i-refund ng tuition para makalipat agad ang mga bata. Yan ang napagkasunduan ng mga magulang. Kung hindi niyo i-refund, magsasampa kami ng reklamo. Xu Nian, makinig muna kayo. Sino ka? Guro ako rito sa school. At anak ng nagtatag ng paaralang to. Ako ang aayos ng lahat ng problema.
Huwag kayong mag-alala. Hindi maapektuhan ang pag-aaral ng mga bata. Welcome din kayo mag-monitor ng operations. Sige, pagkakatiwalaan muna namin kayo. Pero kung magsasara ang school, sabihan niyo kami na maaga. Hindi magsasara ang school. Makakaasa kayo. Gabi na rin. Uuwi na muna kayo. Sige na. Xu Nian, nakapagdesisyon na ba ang tatay mo? Hindi pa. Eh, bakit mo nasabi yun kanina? Huwag kayong mag-alala, Principal. Paninindigan ko yon. Kausapin mo talaga ang tatay mo, ha? Responsable tayo sa mga bata rito. Kapag naibenta ang school, saan pa sila mag-aaral? Gets ko. Aayusin ko to, promise.
Tuloy ka. Isara mo yung pinto. Kahapon nga pala. Bakit hindi ka nagpaalam?
May emergency kagabi. Hindi na ako nakapagpaalam, sorry. Pasensya na.
Tapos ngayong umaga ka pumunta. Emergency din ba to?
Yung engagement at employment contract na sinabi mo kagabi. Oo, pumapayag ako.
Alam kong papayag ka. Perfect ang planong to. Pirma mo na.
Pero may condition ako.
Sige, sabihin mo.
Bibilhin niyo ang land use rights ng Special Education School.
Bakit?
Ang Shanyu Group, bibilihin niyo ng Shilang Group, di ba? Yung karapatan na gamitin ng lupa ng Special Ed School na sa tatay ko, balak niyang ibenta. Gagawin pambayad para iligtas ang Shinliang. Kung bibilin mo ang land use rights ng school, mababasag ang self-rescue plan ng Xinliang. At matutulungan mo rin akong iligtas ang school. Dalawang ibon sa isang bato rin yan. Wala kang rason para tumanggi.
Hindi ako papayag.